Namitas nga pala ako ng gulay dito sa aming bakuran. Ayan, sa taas ng aming bahay. Para kami ay may maulam. At ito nga, inisa-isa ko nang pitasin ang mga pananim na gulay tulad ng okra at ang talong. Yan, at kaya naman dinali-dalian ko na kasi ako ay magluluto pa. Kaya naman, habang ako ay namimitas, ang aking anak naman ang nagbibideo. Ayan nga pala guys, pinapakita ko lamang sa inyo. Ito'y napaka dami na ng mga bunga, kaya na kailangan na talaga siyang pitasin. Ito na, napitas ko ng lahat ng mga pwede nang maiulam. Ayan po, at habang ako ay busy sa pamimitas, busy rin naman ang aking anak sa pagbibideo. Aba, buti na lang at meron ako dito isang anak na talaga namang maasahan ko pagdating sa pag-video. Kaya ayan, napakaganda ng panahon ngayon, tamang-tama sa aking iluluto. Hala, ihahanda na natin ito. At mamaya din ay iuulam na namin ang ating mga pinitas na mga gulay. Agad din natin itong hiniwa ang mga gulay sa maliliit na piraso. Handa na natin ang mga pangrekado tulad ng bawang at sibuyas. Yan ang ating igigisa dito sa ating gulay. At ang tanging sangkap na ilalagay natin ngayon ay ang alamang. Ito ay ang maliliit na hipon na talaga namang patok na patok para dito sa ating ilulutong gulay. Ay napakasarap naman talaga nito. Ayan na nga at ire-ready ko na.
Ito na guys, ni Mama yung Mantika.
Init na tayo kawali. Nilagay na natin ang mantika.
Yung
At pagkatapos natin ilagay ang mantika, syempre hintayin lang natin na mag-uminit. At pagkatapos ay ilalagay na natin. Pagkatapos nang mapainit ang mantika sa kawali, ilalagay na natin ang ating unang panggisa, ang bawang at sibuyas. Halo-haloin lang natin ng konti hanggang sa ito ay maluto. Dahil nasa mood tayo ngayon magluto, kaya ngayon ako ngayon ang magluluto. Wala pa kasi si Agom at medyo tanghali na at kailangan natin kumain. Sa totoo lang guys, hindi naman talaga ako masyado nagluluto. Pero ayan nga, nilagay ko na ang ating alamang. Igigisa na rin natin syempre ang ating alamang para maluto. Talaga namang napakabango ng alamang. Kulang na lang ay mangga.
Siyempre, lalagyan din natin ng konting asukal para mawala ang sobrang alat nito. Ganyan din kayo maggisa ng alamang. Parang ito ay pangsawsaw na sa ating mangga. Kaya lang wala tayong mangga ngayon. Kaya hinalo-halo ko lang yan ng konti. At syempre, gisa-gisa natin ng konti para maluto na mabuti at mawala ang lansa. Dito na nga pala nilagyan ng ginger o luya kasi sobrang mahal ngayon ng luya. Nilagyan ko na rin ng tubig para ma-absorb ng gulay. Mamaya ilalagay na natin dito ang gulay. Konting tubig lamang kasi ayan na ang ating mga gulay ay inihahalo ko na para ma-absorb na ng alamang at ng mga gulay, maglasa na ito. Ganyan lang nga pala tayo magluto, guys. Ito ay pang sarili lamang. Kaya nilagay ko na lahat ng mga gulay at lahat dyan ay i-steam lang natin ng konti minuto hanggang sa lumambot ang mga gulay. O, diba? Hindi na tayo gumastos ng malaki para sa ating pang-ulam ngayong araw. Ayan na guys, maraming maraming salamat kung napanood niyo ito hanggang dulo. Huwag niyo naman kalimutan i-follow, i-subscribe ang ating channel. Maraming maraming salamat po sa inyo. Hanggang sa muli. Ayan, tinakpan ko na para maluto siya. Maya-maya lang ay, ayan na. Pwedeng pwede na natin itong iulam. Hanggang sa muli, guys. Nilagay ko na rin nga pala dyan yung ampalaya at iba pang sangkap para naman dumami ang ating gulay. Ang ampalaya ay hindi dinagdag ko na lamang dyan. So, anong tawag ninyo sa lutong yan? Sa akin ay ginisa lang. Pero sa iba, kulang na lang dyan ay kalabasa. Pwede na siya maging pakbet. Sobra naman, nangangamoy na talaga ako. Ang bango. Hanggang dito na lang. Nilagyan ko nga rin pala yan ng itlog, pampalasa, dagdag pampalasa. Bye-bye na.